Nasuri na ng mga otoridad ang cellphone ng nahuling suspect sa sextortion sa Las Piñas. Gagamitin ang ilang text message at litratong nakita sa cellphone ng suspect para matrace ang ilan niyang nabiktima. Ang mainit na balita, hatid ni John Consulta.
Tinitingnan ko yan kanina. Pagbalik niya,
Sa resulta ng forensic examination sa cellphone ng naarest ang suspect na sextortionist ng N B I Cybercrime Division, nadiskubre ang apat na litrato at video ng mga babae na lahat menor de edad. Ayon sa N B I, posibleng ito ang mga nauna ng mga biktima ng naarestong sextortionist na kinakaibigan muna niya sa pamamagitan ng social media bago biktimahin.
What our guys are doing, uh, ini-enhance yung mga, mga videos, uh, yung mga photographs, which will be used to identify itong mga tao.
Sa mga na-recover na palitan ng text messages ng suspect na si Ferdinand C. at kanyang biktima na labing-anim na taong gulang, makikita ang pagmamakaawa ng biktima na alisin ang mga in-upload niyang videos sa YouTube at mga porn sites na nakahubad. Pananakot ng suspect, kapag di raw siya pumayag na makipagtalik sa kanya, ia-upload niya ang iba pang litrato at videos ng biktima na hawak niya. Ang masaklap, makikitang iniutos ng suspect sa text na ang babaeng biktima dapat ang unang pupunta sa motel para kumuha ng kwarto at ang mismong biktima pa ang dapat magbayad ng kanilang gastos.
Ang N B I at ang P N P is, is continuously doing double time para mahuli yung mga ganitong uh, mga tao na gumagawa ng uh, krimen.
Sinikap namin kunin ang kanyang panig, pero tikop ang suspect ng siya in-inquest ng N B I sa D O J. Babala ng N B I sa mga kabataan at social media users.
They should not do these intimate uh, things that they, they, they do online because a lot of people are being victimized sa na ganitong paraan. Uh, unang-una, minsan for, for, for sexual gratification. Pangalawa, minsan para sa for monetary consideration.
Hinihikayat ng N B I ang ibang mga posibleng naging biktima ng suspect na magtungo lang sa kanilang tanggapan para makapagsampa ng kaso. John Consulta, G M A News.